Good morning, good morning, good morning. Welcome to my channel. Once again, nasa Libby Mariano tayo. Dito po sa lungsod ng Taguig. Ang tawag po nila dito ay Libby Mariano o Cayetano Boulevard. So every Sunday ay kino-close nila itong road na ito para sa pang-exercise ng mga kanilang mga nasasakupan. Papakita ko po sa inyo mamaya kung hanggang saan. At the same time ay uh, kanina po, uh, at the same time kung saan po ang mga rota. Kanina po ay tapos na po dyan yung mga nagsusumba. Dahil medyo late po ako. Siguro maaga sila nagsisimula. Palagay ko mga alas, alas sais pa lang nagsisimula na sila. Oh, ayan, mga nag-group, nag-group picture po sila. Shoutout muna dyan sa ating uh, team, Team Mayor. Thank you po sa support at sa pagiging successful na aking pong uh, grand live stream. At uh, thank you, thank you so much sa lahat po ng mga sumama kahapon. Very successful po at uh, masaya. Thank you, Daisy. Of course, maraming salamat din po sa ating pong uh, mahal na Mayor, Mayor uh, Ice Mix at uh, of course kay uh, Bro Edo na wala pong sawang pagsuporta. Uh, siyempre kay Totyo, ay Tin, dalawang Tin. Lalo sa dalawang uh, talagang uh, masipag na sumama po sa amin. Tatlo pala sila kasama si Renren. So yan, congratulations ulit sa kina Mayor at Mayora. O, ito po ay shot ko lang po yung ating pong uh, uh, area kung saan ay dito po sila ay nagkakaroon ng uh, wellness at mga exercising. Dito po sa bahagi na to ginawa po nila itong uh, parang zipper line. Ito po talaga yung sinasara. So ang daming mga bata dyan. Dito muna ako nag-shot kasi parang kontra na ng ano, ng araw, no? So banda rito, papunta doon. Tsaka Well, well maintained naman po, uh, peace and order. Meron po tayong mga kapulisan dyan. Uh, shout out muna sa ating mayor, Mayor uh, Lani Cayetano. Ayan po yung mga kapulisan na uh, wala pong sawang uh, nagbabantay ng uh, kaayusan po dito. Okay po sila. At uh, mga matulungin. Ayan, tinatanggal na po yung karatula. Gawa nung kanina po ay palagay ko uh, meron pong Zumba dyan. Ayan. Okay, so itong kalsada na ito, pag kumanan ka dyan, papunta ng Tipas. Pag kumaliwa ka dyan, papuntang Pateros. Pag dumiretso ka naman, papunta po ng Pasig, Kapasigan. So, papakita ko lang po sa inyo bahagya. At uh, hindi pa po ako sanay magbike na nakakamera. Ayan po yung aking kabayo. Maayos naman. Ay, parang mayroong gustong interviewin dito. I-interviewin natin. Tuwing Sunday ba talaga to?
Opo.
Tuwing Sunday. Ano oras nagbubukas?
Five o'clock.
five o'clock, sinasara na mula doon.
Opo.
Ay, nakaano kaya?
Okay lang.
Ayan.
Shout out sa pamilyang Kabanag.
Ayan.
Join na po kayo sa Zumba tuwing Saturday.
Shout out daw sa mga pamilya.
Ay, Saturday.
Ah, eh, dito, dito nagsusumba.
Opo.
Ayun yung stage kanina.
Opo.
Aha. Sila din yung nandun sa sa Vista Mall? Sila din ba yung mga grupong yan?
Hindi
Ay, iba rin.
Ah, iba din.
po, ano yung, iba-iba po yan kada ano.
Aha.
Kada linggo.
Kada linggo, iba po yung trainer.
Pero may taga-ususan.
Oh, magkakasama lang po.
Mga taga-Ususan.
Ama mga trainer, pero magkakasama.
Hmm.
Iba-ibang lugar.
So tuwing Sunday nandito kaya?
Opo.
Apo.
Talaga ah.
Para pumayat.
Doon po may bike lane doon, saka ano, may free bike.
Saan banda?
Papayat ka ba niyan?
Doon po.
Ah, may bayad.
Wala po.
Wala po. Free lang po
Ah, wala.
Libre po lahat dito sa Taguig.
yun.
Basta sa Taguig, I love Taguig.
I love Taguig!
Sarap tumanda sa Taguig doon.
<laughs>
Talaga.
Tsaka ano, ah, uh, ba't yun mo naisipan palagi na nandito tuwing Sunday? Exercise lang ba talaga habol ninyo or may mga nagbibigay ba sila ng mga free?
Para clear po na.
Wala bang libreng tubig?
Wala po. Wala po.
Wala naman.
Hmm, kanya-kanyang dala.
Kanya-kanyang dala.
Siyempre, para pumayat kami kung
Hindi naman kayo matataba eh.
<laughs> Kung mataba na.
Mm-hmm.
Pumayat na nga eh, konti. <laughs>
Pagkatapos magsumba, kakain. Eh, <laughs> lalong madagdag.
Ay, ga, ganun din ulit ano. <laughs> So yung mga kapulisan dyan lagi nandyan ano.
Yan na po. Yan yung hideout nila.
Wala nang. Shoutout nyo muna yung ating mayor.
Shout out, Mayor Lani Cayetano.
Kaya nagba-vlog din yan eh.
Ay, gina.
Oo.
Ah, eh, eh, ano nyo ako, ayan po yung aking channel.
Subscribe nyo ako para makita kayo. I-upload ko to mamaya.
Team, ano pong ano ko?
Ayan po sa likod ko.
Ay.
Ah, subscribe.
Madali namang tandaan yan.
CRUZADER.
Crusader.
Yes, seven
Ano seven.
Ayan po, uh, pinapasubscribe ko lang <laughs> itong mga bago nating subscribers. So tuwing Sunday pala nandito sila, kaya imimit natin sila. At magbibigay tayo ng konting freebies dito. Wala raw libreng tubig, baka mamigay tayong tubig. Santa Bayanan nyo next Sunday. Ah, babalik ako Sunday.
Dapat kuya doon din. Para makita niyo may free bike. May free ano din, badminton. Pwede din mag...
Hmm, pero ang daming mga bata.
May free bike po kasi doon sa...
Ah, pero wala masyadong tao. Pwede mo.
Marami din po, doon, banda doon.
Hmm.
Basta sarado to dito.
Sa hindi po.
Uy, papunti.
Ayun, nagtatawag yung ating ano, taga-pangalaga. May naiwang may naiwang limpak-limpak na salapi dito. Ayan. Kay ate yata nga yan. Ayan, siya po yung may-ari. Ayun. Sige, na-subscribe nyo na ba? Okay, bye-bye. See you on Sunday. Ayun, meron dito ano, emergency. Oh, alright. Uy. Fire. Dragon Fire Rescue Volunteer. Siguro ano lang. Meron lang silang meron lang silang ano, emergency. Emergency, emergency. Okay, so wala tayo ngayon. Ah, uh, wala akong holder. So, pa-shot-shot na lang ako. Okay, bye for now. So dito naman yung area ng nagbaba nagbabike ng mga bata. Kaya mahirap din umano dyan, sumagad dahil marami pong mga bata. So ingat-ingat lang. At ayan, dahil mga bata, ha? At of course, dito naman sila mga nagbabadminton. Ayan, may mga badminton ano sila, oh. Kaya siguro medyo late lang ako. Gawa nung ano na eh, seven something na. So next Sunday, agahan ko to. Try ko pong i-update kayo time to time. Hanggang doon po sa dulo, oh, doon po nagliliko yung sasakyan. Ayan.
Yung first video ko kanina, nandun po yung pinakadulo, yung may mga kapulisan. At dito naman, uh, ito, hanggang dito lang pala ang kanilang ano, mula dyan hanggang dun sa dulo. So ito lang pala yung kanilang sinasara. At yung kabilang lane naman ay open. So ito lang, ito lang, ito lang ang lane na ito. Itong, itong way na ito. Hanggang dun sa dulo. Ayun. So, okay. Update ko po kayo sa iba pang mga kaganapan dito sa Taguig. At shout out po sa ating mga Taguigeños. And of course sa probinsyang Taguig. At natural sa ating pong mga mahal na mayor, ating pong mahal na mayor uh, Lani Cayetano, ating pong uh, kapitan dito sa Ususan, sa lahat ng mga nangangasiwa ng katahimikan at kapayapaan dito po sa ating barangay. Maraming maraming pong salamat. God bless everyone. Ganun guys, uh, dito ko naman i-close ang ating pong video. Uh, papasalamat tayo sa mga namumuno dito po sa Taguig na nabigyan ng kasiyahan ng kanilang mga nasasakupan, ng mga Taguigeños. Malaking bagay po itong ginawa ninyo, uh, well fitness protection. At uh, syempre, lalo-lalo sa mga senior citizen na palakad-lakad dito, kahit paano po ay malaki pong ginhawa po yan, no? At uh, suggestion ko sana, mas maganda kung sarado talaga hanggang dun sa dulo, no? Sa papunta pong Vista Mall para medyo mahaba-haba. Bitin po ito sa mga nagbabike, eh, no? Ang daming mga bata. So hindi po talaga ito ay bike ano area. Kaya sa mga nagbabike na nagbabalak na pumunta dito, ingat-ingat lang po kayo dahil sa mga marami pong mga batang nag nag ano din, no? Yung mga nag nagpa-practice magbike, nag-aaral magbike. So delikado po. Mas maganda po ay dito mag-ano na lang, mag-walking walking. Mas maganda po 'yun. Okay? Um, God bless everyone. Salamat po sa inyong panonood at uh, patuloy na pagtatangkilik sa ating pong um, channel o sa uh, Crusader three seven seven. God bless everyone. Shout out sa lahat. Bye-bye.